Panibagong araw na naman nga guys, at syempre kailangan na nating bumangon para simulan ng isang bagong umaga. Marami tayong tatapusin trabaho ngayong araw na to, kaya syempre kailangan bumangon. Huwag kang patamad-tamad, Rhoda! Ayan, diretso na tayo dito sa C R para maghilamos at mag-toothbrush. Ito ang rutina ng aking buhay. Siyempre, kailangan munang mag-toothbrush para mabuhay ka. And pag may kinausap ka, mabuhay yung kausap mo. Ayan, ang importante talaga, buhay tayo and nabubuhay yung ating mga kinakausap sa araw-araw. Kahit ang kaharap ko lang naman talaga lagi ay camera. Siyempre, after natin mag-toothbrush, tayo naman ay maghihilamos ng ating pislak. Ayan, nakita nyo naman, hilamos muna tayo. Siyempre, ang ating ginagamit pa rin sa ating face, ang Miss Chong Essential Soap. Napakaganda niya sa face, guys. Nakakapag, uh, pa-blooming. Ayan, yun lang yung ating sekreto, guys. And after nyan, pupunta naman tayo dito sa ating live selling room. Ayan, may mga bago tayong paninda dyan. Dito tayo muna magtatambay at dito tayo magpi-pray, magpapasalamat sa Panginoon sa panibagong araw na pinagkaloob niya sa atin. And salamat sa Panginoon kasi binigyan pa niya tayo ng lakas sa araw na to. Magsusuklay muna ako din, guys. And after ko magsuklay, yan, magpi-pray tayo. Ipapanalangin natin ang ating munting negosyo na sana ay palaguin ng ating Panginoong Hesukristo. Wala naman tayong ibang kakapitan sa dami, guys, ng mga nag-online seller. Sa dami ng mga nagla-live selling, maraming maraming salamat na lang kung magkaroon kami ng sales na sa isang araw. Kaya thank you Lord talaga. Pagkatapos nating mag-pray ay bababa na tayo upang mag-almusal, magtimpla ng kape and maglinis sa kusina, magluto and et cetera et cetera. Alam niyo naman, ganyan lang talaga ang buhay ng isang nasa bahay. Pero bago yan, tingnan niyo muna yung pusa ko. Hindi talaga siya guys bababa hanggat hindi rin ako bumababa. O ayan o, nung bumaba ako, saka rin siya bumaba. Ayan, kapag nasa taas ako, nasa taas din siya. Siya yung pusa na always nakasunod sa akin. Binabantayan niya ako lagi kung saan ako pupunta. And kapag umalis ako ng bahay, susunod siya. So ayan, dito na tayo sa kusina. Magtitimpla muna tayo ng ating kape.
Okay, magtimpla na tayo guys. Ay, wala pala tayong kape sa araw na to. Tayo muna ay maggagatas pampalakas. And syempre, ito yung ating gatas. Ayan, ang, ang birch tree. Bata pa lang akong may birch tree na guys. Hanggang ngayon, batang isip pa rin naman ako. Pero may birch tree pa rin. So, ito muna yung ating titimplahin ngayong araw na to para malakas masigla ang ating pangangatawan. Sana lang birch tree, mapansin mo ako. At yun na nga guys, habang nagagatas ako, nandito rin sa mesa yung aking pusa. Siyempre, kasabay ko yung nag-aalmusal. Gusto rin niyang magatas, kaya bibigyan din natin siya ng gatas, pero sa kanyang pakainan. So, inom muna tayo ng gatas, and yan lang po muna. Bye-bye!